Suportado matod pa ni Senadora Imee Marcos ang ginaduso nga 6-year term sa mga barangay ug SK officials. Ang paghatag pamahayag atol sa pagbisita nini sa Kapyunan Festival sa Lebak ug sa Palimbang, Sultan Kudarat kaniadtong Agosto 18.
Ayun, nakipagkita ako sa barangay officials ng iba't ibang mga towns sa Lebak, sa Palembang, also Sultan Kudarat. Nako, wala naman na nagrereklamo kasi sinabi ko yung term nila, 6 years, nagpalakpakan ka agad. Sabi ko, kailangan lang ng resolution, yung I need your support, hiningi ko yung resolution nila kasi masyado nang maiksi ang panahon kung maisingit pa yan, hindi ako sure.
Kahinumdumang, una nang gisugyot ni House Speaker Martin Romualdez ug unom pa ka mga House leaders ang 6 ka tuig nga termino sa mga local officials aron mapadayon ang ilahang mga proyekto o programa pinagi sa House Bill 10747. Katuyuan sa mga balaodnon nga duna usab dako nga panahon ang mga opisyal nga mag-implement sa mga programa. Nagpadayag usab sa ilang pulso ang pipila ka konsehal sa barangay og botante kabahin sa maong sugyot.
Maayo pod ang tumong kay para mahuman gid ang mga proyekto sa matag barangay. Within o, sa 3 ka tuig nga ipuyo or i-stay sa opisyales sa barangay, wala gyoy mahitabong mga proyekto kay nagsige pa mi continuing ana sa amoa mga budget. Pero og mahimo man lang 6 years, mas maayo. Pero og di man lang maaproba og sunod tuig ingon nila na eleksyon og mag-eleksyon, oh, sugot gihapon.
So para nako, kung ipalawig, mas ingon ko nga dito sa naa karon nga namunuan, mas pabor. Pero didto sa mga tao nga murag diskontento sa namuno, murag dugay. So sa 6 years, oh, kung dili lang abusohon sa namuno, mas okay man, pero mao lagi na nga unta mahimong positibo ang pagpamuno sa 6 years kay taas gid siya nga term.
Ako ang tubag ana, depende. Una-una kay kung ang mulingkod maayo, maayo nga extend. Pero kung ang mulingkod dili maayo, personal interest lang kanuna iyang gatubang, dili sa maayo. So akong siguro sa ako aning masugyot ani na maghimog balaod nun kung dili man i-extend, maghimog balaod nun nga ang katong project sa unang nilingkod ipadayon sa mosunod para walay putol.
Kahinumduman nga usa usab si Senador Imee Marcos sa mga nagduso sa extension sa termino sa mga local officials. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Jason, Brigada News.